Mustang magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po pala ang update sa ating kamatis na nadapa sa bagyo. So natalian na po natin ito, mga ka-farmers. So buti na lang, mga ka-farmers, kahit na bagyo po tayo, may mga bunga pa rin tayong makikita, no, na marami sa ilalim. Ayan ang mga bunga sa ilalim, mga ka-farmers, oh. Yan. So sobrang kapal na po, no, ang ating kamatis. Yan po. Kita niyo, mga ka-farmers, kahit binagyo tayo. So yun, nadapa to, mga ka-farmers, oh. Kita niyo yung mga dahon, nalubog to sa tubig. Pero buti na lang, oh, yung mga bunga ay nagpatuloy pa din yung iba, pero yung iba ay wala na din. So ito na siya. So magdalawang buwan to ngayong 13. So may bunga na po siya. <coughs> Yan, marami ng bunga. So marami lang putik sa dahon kasi nadapa po siya sa hangin, mga ka-farmers, tapos may tubig pa. Malakas pa ang ulan. Then yung gitna din eh may tubig. So kaya nga, mga ka-farmers, mga ka-viewers, nalubog sa tubig ang mga bunga. So yung pinipitasan natin, ganun din. Maraming nalalantang mga bunga at nalaglag kasi sobrang lakas po. So yung isang area natin, lahat, mga ka-farmers, no, dapa din ang ating kamatis dyan. So ngayon <clears throat> napabakod na, pero maraming nabubulok, mga ka-farmers, kasi yung time na nalalasa si Bagyong din eh, ay wala po tayo kasi umuwi po tayo sa Mindanao. Alam niyo naman kung anong dahilan bakit ako umuwi. Dahil po sa tito ko nakatiwala ako dito sa farm ay wala na po siya. So ito na, ay mga bunga na. So nakakatuwa na pong tingnan, mga ka-farmers, kasi kahit binagyo marami pa rin bunga. Sana nga wala nang bagyo uli. Kasi kawawa tayo pag palaging binagyo ang mga pananim na to. Tingnan nyo, no, ang putik, oh. Yan, kasi din ang tubig. So, buti na lang ang maganda ng talbos. Then ngayon nagpapadilig tayo ng fertilizer. Ayan. Maganda na uli sila. Mga bunga sa ilalim, oh. Tapos sa taas, oh. Bulig-bulig pa din, mga ka-farmers. Siguro makakabawi pa siguro ito kasi maganda naman ang presyo. Okay, so yun lang po ang may share ko sa inyo, mga ka-farmers. Maganda na pong tingnan ang ating binagyong kamatis kasi may mga bunga na. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.